Guys, mayroon na tayo dito darating isang tambot. Ayan, malapit na siya. Parang may huli, parang grabe, parang tugo. May huli to. Try natin tingnan. Ay, dumating na nga, guys. Ito yung nakarami. Di ba, eh, kamot ka nakadakop ka kalop? Ay, dito siya, hi Fresh TV. Ah, di bala ngay-an siya ni. Sige, abangan natin, guys, kung maraming huli. Mga abang na yung mga tao na naman dito sa pantalan. Ayan. Ayan, may huli, guys. Ayan, nasa ibabaw na yung big tuna. Ayan na, di ba? Ang laki, big tuna. One. Isa pa lang yan, guys. Buhata.
Uy, hindi.
Ata.
Ano?
Kamot nakakabuhat.
Guys.
Ara, paso, pistay. Dali, buhata. <laughs> Ayaw yung bubuntag mo, nung ka, kay makukuha dit mata. Dit mapasar, ito na bata. <laughs> Nabuhat. Kapti, alalayi, alalayi. Alalayi. Kay bang it, may buntag, ala. <laughs> Kuhaya. Kamabuhat, di ba to? Kaya na. Atay nira mata naghinakot.
Ay, pagdating tayo, Dodo, ayaw, ito diretso ko na compound.
Oh, hi mata naghinakot ka kulop, itagod. Iya, pagkadakay. Ay, liliber na la niya ngadto. Ay, ala. Ay, ay.
Matunok it na imbot.
Duha na la, pagdara. Iya, iya, di ano. Tag. Iya. Easy na la ni. Na, guys, sasabihin na tinataas na. So, ayan pa.
Hi, Tita Mamang!
Hello!
Shout out!
Shout out dyan!
Shout out! Ano ito eh? Ano ito ya?
<laughs> Binubutlaw na kasi ay vlogger.
Mamang.
Binubutlaw na vlogger kay gipapaso eh. Ay, Diyos ko Lord, ay. Kakamot na la. Purong ganit nagpupulos hin ko man hit kadamo hit kita.
Ay, tulo yak ngay, ano ka daw?
Ay, tulo. Sa kadamo, oh.
Pero gigdag ko eh, oh.
Lalaki, mga pasar yan. Oo. Kabuhi pa nalangoy.
Nahirayo la.
Ayan. Binababa na.
So, okay la kay may music la dinhi.
Di pa ngani kinukusog kay kuan na, videohan.
Ay, aman hin wara na, mangungudong na gad la anay. Oo, mapahuway. Sige, sige gad la, ate, kun bata. Ay, da, no, dada man, at mga idol na papanara hin mga big tuna. Oo, may dulong daw baliling. Ayan, oh, at mga viewers here. Ayan, dada pa.
Vlogger ka na rin yala.
Magba-vlog na la, kay wara ko na trabaho.
<laughs> Ay, same.
Oo. Susuholan na la ak nira hin kada bulan pagba-vlog dinhi ha pantalan. Hindi dati suhol ha ak. Yeah. Ito kan kay tanda pagdara.